Ito yung patunay na mas marami na mga kababayan natin ang gusto na talagang ma-impeach etong si Sara Duterte dahil sa ngayon po mukhang mas marami rin ang nagagalit dito kay Senator Francis Escudero dahil nga sa kanyang mga reasonings, sa kanyang mga statement tungkol nga kuno sa hindi kaagad-agad mapagbibigyan nila yung session or yung special session nga daw na dapat gawin, mag-convene ang Senado para nga litisin na itong si Sara Duterte. Sabi niya, "I have no intention of requesting to the President for a special session. Hindi ito isa sa mga bagay o dahilan para magpatawag ng special session ang Senado." Mukhang kakaiba nga talaga. Kasi isipin mo, ano po ba <laughs> talaga, Mr. Senator? Ano po ba talaga gusto nyo? Dahil ang sinabi ni Senator Koko Pimentel, hindi talaga pwedeng i-delay. At yan po ay sinigundahan naman ni former Senator Leila de Lima. Saan po ba daw ang biyahe niyo, Mr. Escudero? Ano po bang klaseng bakasyon ang meron kayo? Bakit hindi <laughs> pwedeng magkaroon ng special session? Nasa batas po natin na hindi pwedeng i-delay. Oh, ginulat kasi kayo ng Kongreso. Yun na lang siguro ang tamang term doon. Ginulat kayo. At ang sisi naman netong si Escudero, ayun nga, matagal daw na ipinasa nga netong Kongreso sa kanila ang impeachment, articles of impeachment. So, etong si PBBM naman, mukhang ready. Ready naman siya kung sakaling humiling etong si Senate President Escudero nga ng special session. Sabi niya, "If the Senate President calls me up on the telephone, the senators, kinausap ko yung mga senators, kung pwede bang mag-special session, sure, sure daw ay gagawin niya yon. Siya mismo daw ang kakausap sa mga senators para nga sa special session. Masakit din to para kay Sara Duterte na ang ibig sabihin, tahasan man na ang pahayag na ng si PBBM na ayaw niya sa impeachment, pero yung proceedings, yung proseso, tignan niyo po, mukhang sinusuportahan naman niya. Ang ibig din sabihin ba nito nung sinabi niya kay Sandro Marcos na gawin mo ang trabaho mo, <laughs> ang ibig sabihin din ba noon ay hinahadlangan niya ang impeachment? Malabo. Good luck.